Hello guys, welcome to my channel. This is Attorney Cam.
Attorney, paano kung kinasal ng sapilitan, yung kinabukasan, kinasal agad, tapos walang consent ng magulang ng lalaki? Kung kayo po ay uh, kinasal ng sapilitan, ibig sabihin may force, intimidation, or undue influence, halimbawa po, kinasal kayo dahil tinutukan kayo ng barel o kaya naman po ay uh, hinabol kayo ng itak. So ground po ito for annulment. Pero tandaan po ninyo, dapat ma-file nyo po ito within five years pag wala na po yung force, threat, or intimidation. Otherwise, hindi na po ito pwedeng gamitin ground. Okay? So, ganun din po sa parental consent. So, kasi po pag kayo po ay magpapakasal, kapag ang edad po ay between eighteen to twenty-one years of age, kailangan po may parental consent. Dapat po within five years after you attain the age of twenty-one, ma-file nyo po yung petition for annulment. Hello po, attorney. Ako po ay kinasal. Bata pa po ako noon. Tinaasan ang edad ko, ginawang eighteen kasi mag fifteen pa lang po ako. So kung halimbawa po no, na ganito ang sitwasyon, ikaw po ay kinasal ng uh, wala sa tamang legal na edad kasi po nire-require po ng batas na kapag kayo po ay ikakasal, dapat po eighteen years old pataas. Kung nagpakasal po kayo ng uh, wala sa tamang legal na edad, ang inyong kasal ay void ab initio. Ano ibig sabihin po nito? Walang bisa sa simula pa lamang. So ano ang dapat mong gawin? So pupunta ka po sa korte at ikaw po ay magfa-file ng petition for declaration of nullity of marriage. So anong kagandahan po nito, no? Eh, wala po itong prescriptive period. Ibig pong sabihin, anytime, pwede mo pong ipawalang bisa ang iyong kasal. So, pag-isipan mo po itong mabuti. Kung gusto mo pong ipawalang bisa ang kasal, meron ka pong ground dahil ikaw po ay nung kinasal, wala sa tamang legal na edad. Okay?
Attorney, magandang araw po. Kapag po ba hiwalay na ang mag-asawa at least ten years, wala na po bang bisa ang kasal nila? Hindi po. May bisa pa rin po ang kasal. Kahit ilang taon pong maghiwalay ang mag-asawa, hanggat hindi po nade-dissolve ang kanilang marriage, sila po ay mag-asawa. Tanging korte lamang po ang makakapagpawalang bisa ng kasal. So ano pong dapat gawin? So magfa-file po either ng petition for annulment o kaya naman po petition for declaration of nullity of marriage.
Bakit? Dahil sa konstitusyon po, no, sinasabi na ang marriage ay inviolable social institution at pundasyon po ng pamilya na dapat protektahan po ng state. So dapat po dadaan po sa tamang proseso at ang korte lamang po ang makapagdidikta kung sila po ay kailangan ng maghiwalay, kailangan ng i-dissolve ang kanilang marriage base po sa grounds ng either petition for annulment o kaya po petition for declaration of nullity of marriage. Okay?
Attorney, please po, pakisagot po ang tanong ko.
Divorce na po with divorce papers to present.
Kasal po kami kay Mayor noong May twenty-one, two thousand eight, pero naghiwalay po kami noong August.
Need pa din po ba ipa-acknowledge dito sa Philippines yung divorce documents from you? Para sa iba pang kaalamang legal, huwag kalimutang mag-like, follow, share, and subscribe.